Taong 1930, ang Korea ay nasa ilalim ng pamumuno ng Imperyo ng Japan. Ang batang babae na si Tamako ay naghahanda ng umalis sa kanyang tahanan upang magtrabaho para sa isang prinsesang Hapon. Bilang isang personal na maid, matutulog siya sa silid na katabi ng prinsesa. Nang gabing yon, nagkaroon ng bangungot ang prinsesa at agad siyang pinuntahan ni Tamako upang kumustahin. Binigyan niya ito ng sake para makatulog at humiga siya sa tabi nito para kantahan ng lullaby. Kinabukasan, tinanong ni Hideko kung maganda ba siya, at binanggit ni Tamako ang palaging tugon ni Count Fujiwara, na si Hideko ay may magandang mukha at lagi siya nitong iniisip. Si Count Fujiwara ang nagrekomenda kay Tamako na maging personal maid ng prinsesa. Isa siyang con artist na nagpapanggap bilang isang mayaman na Hapon. Pineke niya ang mga papeles ng dalaga para matanggap ito bilang maid at maisakatuparan ang kanilang plano. Si Tamako, na ang tunay na pangalan ay Soki, ay isa talagang mandurukot. Pinalaki siya ng isa ring con artist na kumukuha ng mga inabandonang sanggol para ibenta sa Japan. Inalok siya ni Fujiwara ng malaking halaga ng pera kapag napagtagumpayan nila ang kanilang plano. Ang tungkulin ni Tamako ay hikayatin si Hideko na mapaibig sa konde. Kapag kinasal na sila ay papalabasin siyang baliw ni Count Fujiwara nang sa gayon ay makuha niya ang lahat ng mana ng prinsesa. Gayunpaman, ang tiyuhin at tagapag-alaga ni Hideko na si Kazuki ay may balak din sa kayamanan ng dalaga at plano niyang pakasalan ang sarili niyang pamangkin. Ang karanasan ni Tamako sa pag-aalaga ng mga inabandonang sanggol ay nakatulong upang mapalapit siya kay Hideko na hindi nagtagal ay naging komportable sa kanya at marahil ay sobrang komportable. Ang dalagang maid naman ay nagsisimula na ding mahulog sa prinsesa. Bumisita si Count Fujiwara at nakipag-usap kay Tamako ng pribado upang talakayin ang kanilang plano. Inutusan niya ang maid na kapag nagbigay na siya ng hudyat ay dapat itong humanap ng paraan para masolo niya si Hideko. Isang gabi, binihisan ni Hideko si Tamako na parang isang prinsesa at pinuri niya ang kagandahan nito na nagpapula naman sa pisngi ng maid. Habang hinuhubaran ng prinsesa ay tinanong ni Tamako ang tungkol sa kasal nila ng kanyang tiyuhin. Kinumpirma ito ni Hideko at alam din niyang kayamanan lang ang habol ni Kazuki sa kanya. Iminungkahi ng maid na magpakasal ito sa ibang tao katulad ni Count Fujiwara at pinagalitan siya ni Hideko dahil sa pagiging pakialamera nito. Isang araw, habang nagpipintura si Hideko, sinimulan siyang akitin ng konde at kalaunan ay binigyan niya si Tamako ng hudyat. Habang naglalakad sa kakahuyan ay ikinwento ni Hideko kung paano namatay ang kanyang ina habang ipinapanganak siya at hinihiling niya sa sarili na sana ay hindi na lang siya isinilang. Habang kino-comfort siya ni Tamako ay nagsimula siyang maawa sa kawawang prinsesa, ngunit meron siyang misyon na dapat gampanan. Hiniling niya sa prinsesa na maghintay habang mamumulot siya ng mga kabute, at ilang sandali pa ay dumating na si Count Fujiwara at sinimulang gawin ang plano. Pagbalik ni Tamako ay nakita niya ang prinsesa at konde na naglalandian sa isa't isa, kaya galit siyang umalis na tila ay nadurog ang puso. Sinubukan niyang iwasan ang prinsesa, ngunit tinawag siya ni Hideko ng gabing iyon at hiniling na tabihan siya sa kama, kung saan ay ikinwento niya ang plano ng konde na pumunta ng Japan. Dahil wala pa siyang karanasan sa lalaki ay humingi si Hideko ng patnubay mula sa maid. Hinalikan ni Tamako ang prinsesa at kalaunan ay humantong ito sa pagsisibakan.
Ang kanilang bakbakan ay pareho nilang naging unang karanasan, at ngayon ay pareho na silang nahulog sa isa't isa. Habang tinuturuan ni Count Fujiwara ang prinsesa na magpinta ay inutusan niya si Tamako na bumili ng suka, ngunit tumanggi ito at sinabi na ang kanyang tanging responsibilidad ay ang alagaan si Hideko. Kalaunan ay pinagalitan siya ng konde dahil sa hindi pagsunod nito sa plano. Nagbanta siya na ilalantad ang dalaga na isang mandurukot at tugon naman ni Tamako ay ilalantad din niya na isang con artist ang konde. Ipinaalala ni Count Fujiwara sa dalaga na ang pamilya nito ay naghihintay ng pera, kaya walang choice si Tamako kundi sundin ang plano. Patuloy niyang hinihikayat si Hideko na mahalin ang konde, ngunit ibinunyag ng prinsesa na may iba siyang iniibig. Nang kumbinsihin siya ng maid na pakasalan si Fujiwara ay nagalit si Hideko at itinulak siya palabas. Dahil dito ay pumayag si Hideko na pumunta ng Japan basta't sasama sa kanila si Tamako. Pumuslit sila isang gabi at sumakay sa isang ferry hanggang sa makarating sila sa Japan kung saan ay ikinasal sina Hideko at Count Fujiwara. Pagkatapos ay umalis ang konde upang ilakad ang kanilang mga papeles at e-secure ang mana ni Hideko. Makalipas ang isang linggo ay bumalik siya dala ang kayamanan ng prinsesa. Upang makumpleto ang plano, nagdala siya ng dalawang lalaki mula sa Mental Institute upang palabasin na si Hideko nga ay isang baliw. Tumungo sila sa mental hospital kung saan ay nagpaalam si Tamako sa prinsesa, subalit sa halip na si Hideko ay ang maid ang kinuha nila. Pinalabas pala nila na siya ang prinsesa at si Hideko ang maid. Sa kabila ng pagpupumilit niya na siya ay hindi si Hideko, ang konde at ang prinsesa ay nanatiling walang imik at pinabayaan nilang kunin si Tamako. Ang kabataan ni Hideko ay puno ng kalupitan. Kahit bata pa siya ay malupit na siyang pinaparusahan ng kanyang tiyuhin. Ang tanging tao na mabuti sa kanya ay ang kanyang tiyahin, subalit tila ay wala din ito sa matinong pag-iisip minsan. Araw-araw ay nagsasanay si Hideko na magbasa ng mga bastos na aklat sa harap ng kanyang tiyuhin, at konting kamalian lang niya ay pinaparusahan na sila ng matindi nito. Trabaho ng kanyang tiyahin na basahin ang mga bastos na aklat na ito sa mga potential buyers, subalit isang araw, tinapos niya ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagbigti sa isang puno. Paglaki ni Hideko ay siya na ang pumalit sa trabaho ng tiyahin na magbasa ng mga bastos na aklat sa harap ng mga lalaki. Upang hikayatin silang bumili, nagpe-perform si Hideko ng mga sadistang aksyon batay sa aklat at tinitigasan naman dito ang mga mamimili. Susunod dito ang auction at masaya si Kazuki dahil naibenta ang mga mamahalin niyang libro. Ang con artist na si Count Fujiwara ay sangkot sa scheme na ito. Kinuha siya ni Kazuki upang i-forge ang mga libro nang sa gayon ay maibenta niya ang mga peking aklat sa mga mamimili. Isang gabi ay pumunta si Count Fujiwara sa silid ni Hideko. Ipinagtapat niya na hindi talaga siya isang maharlika, kundi isang anak lang ng hamak na magsasakang Koreano. Nagsanay siya ng maraming taon upang matuto sa pamemeke nang sa gayon ay makilala niya ang prinsesa.
Inamin niya na ang una niyang plano ay ang akitin at nakawin ang mana nito, ngunit nang mapagtanto niya na imposibleng akitin si Hideko ay nagmungkahi siya ng alternatibong kasunduan upang iligtas siya mula sa kanyang tiyuhin at paghatian ang pera pagkatapos. Natatakot si Hideko na baka matuntun sila ng kanyang tiyuhin, kaya nagplano siya na kumuha ng isang maid na ipapadala nila sa mental institute at papalabasin na siya ay si Hideko, at yun na nga ay si Tamako. Si Hideko ay nagpanggap na isang inosente at mahinhin na babae, ikinukubli ang masama niyang ugali na ipinapakita niya sa harap ng ibang mga katulong. Samantala, ang utu-utong si Tamako naman ay nagsisimulang maniwala na ang mga plano ni Count Fujiwara ay unti-unting natutupad. Nang makita niyang naghahalikan ang dalawa sa kakahuyan ay naisip ni Tamako na ang prinsesa ay nahulog na nga sa konde, gayong ang totoo ay bahagi lamang ito ng kanilang plano upang kumbinsihin ang kawawang maid. Gayunpaman, unti-unting nakikita ni Hideko ang totoong pagmamahal sa kanya ni Tamako at siya mismo ay nahuhulog na din sa maid. Sinabi niya sa konde na gusto niyang itigil ang plano, ngunit iginiit ni Fujiwara na mas pipiliin ni Tamako ang pera kaysa sa kanya. Nang gabing yun, kinumbinsi ng maid si Hideko na pakasalan ang konde at nagalit at nadismaya dito ang prinsesa sapagkat tama nga si Fujiwara. Nadurog ang kanyang puso, kaya sinubukan ni Hideko na wakasan ang kanyang buhay, subalit pinigilan siya ni Tamako. Humingi ng tawad ang maid at ipinagtapat ang kanilang plano na hikayatin siyang ipakasal sa konde. Nang makita na talagang nagmamalasakit si Tamako sa kanya ay inamin naman ni Hideko na ang totoong niloloko dito ay ang maid. Sinabi niya kay Tamako ang tungkol sa kanilang plano na ilagay siya sa mental institution sa ilalim ng kanyang pangalan upang siya at ang konde ay makatakas dala ang pera. Dahil sa galit niya sa konde ay sumulat si Tamako sa kanyang adoptive mother na nagbago ang plano at ngayon ay kasabwat na niya si Hideko. Habang wala si Kazuki ay ipinakita ni Hideko sa maid ang mga aklat na ipinapabasa sa kanya ng kanyang tiyuhin sa harap ng mga lalaki. Nang makita kung gaano ito kabastos ay nagalit si Tamako at sinira ang lahat ng koleksyon ni Kazuki. Habang tumatakas ang dalawang dalaga mula sa palasyo ay nakaramdam sila ng konting kalayaan habang tumatakbo at nagtatawanan. Gayunpaman, ang eksena ay biglang bumalik kay Tamako na hinihila papasok ng Mental Institute. Taliwas sa inaasahan ay tila hindi apektado dito si Hideko. Ipinagdiriwang ni Hideko at Count Fujiwara ang kanilang tagumpay sa isang mamahaling restaurant. Tinanong ni Hideko kung naaawa ba siya sa kalagayan ng maid at tugon ng konde na hindi siya kailanman maaawa sa kanya. Samantala, sa Mental Institute, isang sunog ang sadyang ginawa ng pamilya ni Tamako at nagbigay ito sa kanya ng pagkakataong makatakas. Sa isang hotel, nilagyan ni Hideko ng pampatulog ang inumin ng konde. Pumunta siya sa silid ni Fujiwara at sinabing gusto niyang pasalamatan ito sa mga ginawa niya. Nagsimulang maglaplapan ang dalawa hanggang sa biglang hinimatay si Fujiwara. Pagkagising niya dinadala na siya ng dalawang goons pabalik sa Korea. Sa wakas ay nagkasama ng muli ang dalawang dalaga at gumawa sila ng peking ID para kay Hideko upang palabasin na siya ay isang lalaki. Pagkatapos ay nagpadala siya ng liham sa kanyang tiyuhin, isinisiwalat ang tunay na pagkakakilanlan ni Fujiwara at inihatid siya bilang regalo. Nang matuklasan ang kanyang panlilinlang ay dinala ni Kazuki ang impostor na konde sa kanyang basement at tinorture sa pamamagitan ng pagputol ng kanyang mga daliri gamit ang panghiwa ng papel.
Humingi ng saglit na break si Fujiwara para magsindi ng sigarilyo, at pagkatapos nito ay nagpatuloy si Kazuki kung saan ay puputulin na sana niya ang pototoy ng konde. Doon ay ibinunyag ni Fujiwara na ang kanyang sigarilyo ay puno ng mercury. Ilang saglit lang ay biglang nalagutan ng hininga ang matanda, habang ang konde naman ay hinihigop ang nakalalasong usok upang tuluyang wakasan ang kanyang buhay. Samantala, ang dalawang dalaga ay nakasakay na ngayon ng barko patungong China. Tinanggal ni Hideko ang kanyang peking balbas sapagkat siya at ang kanyang maid, na ngayon ay kanya ng kasintahan, ay nakalaya na sa wakas mula sa mga lalaking ginamit lamang sila para sa kanilang pansariling interes. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.